Hi guys! Hello mga happy happy katindera! Ayan, mag-unboxing tayo ng ating binili kay Shopee. Alam nyo naman tayo mga tindera, hindi rin tayo mapakali sa ating mga tinda-tindahan, no? Kung ano yung mga dapat natin bilhin or kung ano yung mga gusto natin palitan dito sa ating tindahan. Kaya naman, hahanapin natin yan kay Shopee or Lazada, basta sa mga online shop ngayon, kasi mas makakamura ka nga naman talaga at easy to find. Wow, easy to <laughs> find. Diba? Hindi na natin kailangan mag-walk-walk sa mga mall kung saan natin siya mabibili. So, yan, ino-open ko habang wala masyadong bumibili ng time na yan, no? Pero hirap na hirap pa rin ako mag-open dahil sa sobrang kapal ng wrapping. Kailangan naman talaga secured ang ating mga parcel, lalo na yung ganyan na pwedeng mabasag, pwedeng masira. Sige nga guys, hulaan nyo. Isa siyang pang-organizer. Isa siyang bagay. Char. <laughs> Bagay nga naman talaga yan. Araw-araw at ito talaga ay hindi pwedeng mawala sa ating tindahan. At yan na nga, <laughs> nakita nyo na nga. No? Isang organizer na, wait lang, may bumili lang guys. <laughs> Yan. Ang ating binili kay Shopee. O ano yan guys? Hindi yan nalagyanan ng gamot ha. Isa siyang money organizer. Ayan. Saan ko siya ilalagay? Dito sa ating counter. Ayan ay para sa mga coins. No? Kasi nakita nyo naman ng ating lalagyanan ng coins. Eh, punit-punit na talaga namang nireremedyohan na lang natin para hindi masira. Dahil dini-DIY lang natin yun. So, bumili ako ng pangmatagalan na. Diba? So, link nyo na lang dyan sa description ang aking link. <laughs> Link, link. Yan. Link, link lang tayo, guys.
So guys, ito yung ating binili sa Shopee. Kasi gusto kong palitan yung ating, ito. Kasi gawa ko lang to eh. DIY lang to na karton. So, hindi na siya kaaya-aya. Ayan, oh, punit-punit na. No? And then, gusto ko yung matibay-tibay na talaga. Kasi nakakailang repair na rin ako niya kasi na, eto naglulus yan eh, oh.
No? So, ginuglugan lang natin yan pag nalulus yan, pag natutumba na. Ito nga, yung binili natin sa Shopee, hindi siya kasya dito sa aking counter. Malalaglag siya ay. So, akala ko medyo maliit lang, tama lang. Pero yung pala is sobrang laki niya. So, tanggalin natin itong mga to. Ayan. Malalaglag siya. Pero gusto ko din tanggalin tong takip. So, tatry ko muna tanggalin yung takip, no? So, ito. <clears throat> So, ito yung natanggalan natin ating takip. So, nakahook lang naman siya. Madali lang siya tanggalin. Hindi mo na kailangan siyang sirain. Ito, ilagay natin siya dito. Yun nga lang, ito sana. Kasi para swak siya dito sa ating... Kasi hindi ko siya kailangan ng takip. And then ito rin, oh. Parang gusto ko siya tanggalin. So, let's see. Para swak na swak yung ano niya, lapad. Diba? So, try ko din siyang tanggalin, guys. Sirain na lang natin kasi hindi naman na ano yan eh. Yun nga. So, kailangan natin sirain. So, mahirap. <laughs> Tinry ko siyang i-cutter, oh. Kaso mahirap. Mahirap siyang tanggalin. So, yan. Baliktad na lang natin, oh. Binaliktad ko na lang siya. Yun nga lang. Sana nga, hindi lang maano. Pero try natin iglugan din. Para hindi siya bumagsak. No? So, ayan. Ilipat natin yung ating mga tigmamimiso dyan. Yung ating mga coins.
Magkano to?
Five.
Eh, ayun, magkano yung lighter?
Five.
Isa nga. Gusto ko ito. Kaya, pwede papalit na ito. Color ano? Red. Red.
Ano?
Thank you.
Te, sunset nga daw, te.
Eh, hindi pa naman, hindi pa na ano. Ano ko nito? Sunset, madami sunset. Ano ba? Jump shot na. Meron, jump shot. Yung isa, jump shot. Jump shot.
She's my
Bakit may ganun? Ay, puti, bukas meron?
Wala yatang signal. Ano mo na lang.
Galugan.
Okay na to, tayo? Hindi pa, isend mo na lang. Walang signal dito.
Ano ba?
Ano to?
Tapos isa na lang. Kalahating bigas.
Pasok na.
Magkano to? Dalawa po.
7.
Isa nga po. Bakit ito masarap to? Yung matamis. Oo, ay, ito na lang. Sabi. Isa hindi. Dalawa nga po. Dalawa po. Anong gusto mo? Ito. Ito lang din, matamis. Wala na lang piso yan. Ito na lang sa'yo. Sige, yan na lang. Dito na lang.
Piso.
Dalawa.
Tatlo po, madami. Ay, ano po? Lahat po, lahat. Ako, sabi ko sa kayo sa inyo, oh. Ako sa inyo.
Sais po.
Sais, akin na lahat. Sabi mo, akin daw yan lahat eh. Eh, di ba? Sabi mo?
Lahat na to.
Oo, lahat na yan. Di ba? Isa, aba, ayun. Ayun. Diba?
See you. Tama na. Bigyan ko kasi.
Okay, sige, sige. Yung kasi na yun. Sa akin. Di ba lahat kayo?
Ano?
Ano yun? Saan? Asan? Asan? Injection? Akin pera mo. Ito? Saan ito? Akin na. Isa. Tara.
Chicken skin. Ilan? Three. O, dito.
Po. Ito po nga po, tatlo. Tatlo po.
Yan. So, natapos na tayo sa ating paglilipat coins. Tingnan nyo, napakadumi yun. Diba? Halos yung kuko ko. Yan, napakadumi. Ay, meron pa tag 25. Iniipon natin yan. Kasi pag, ano, sa mga groceries, diba? Pwede pambayad yan. Ay, meron pa. <laughs> May gumulong na tres.
Yan. So, wag lang talaga ang masagi. <laughs> Kasi, baka kasi masagi dito, malaglag lahat. No, okay sana kung ganong size lang. Binabalak ko pa nga magpagawa sa mga karpintero yung kahoy. Kaso baka mas expensive yung ating magastos doon kasi syempre gagawin nyo ng sadya. Yan. So sana nga lang talaga hindi siya mabangga. Ayan. Ayan, dyan talaga yan sa counter, guys. Tapos next naman, tinry ko lang kasi to, pwede ko siyang ilagay din dito. If ever na mag-order ulit ako, dito naman yung mga, tingnan natin kung kakasya. Ayan, kasya yung mga bills. So binabalak ko yung mga bills naman pa ganyan. Ayan, di ba? So next purchase natin para sa mga bills naman. No? So naghahanap nga ako yung para sa mga cigarettes eh, yung organizer ng mga cigarettes, kaso wala akong mahanap. Kaya stay put na muna yan dyan. Yung ating DIY ng ilang years na yan, yung mga DIY ko na ganito. Siguro nung pandemic. Ayan, so matagal-tagal na rin, siguro 3 years. Mga 3 years yan. Ay hindi, kasi pandemic is ano pa yun eh. Hindi pala pandemic, 2022. Yan, siguro mga 2 years ko na ginagamit itong mga DIY ko na mga ano natin, money organizer. And then dito sa isang sides, ayan, pwede natin ilagay itong mga sipit na lagi natin kailangan, tsaka itong mga ballpen. O, di ba? Ayan. So itong takip is itatabi natin to. Diyan ko muna yan. Lagay muna natin siya dyan sa taas. And then, ito lagi rin natin ginagamit yung cutter. So, nasa iisang lalagyan siya. Yung cutter, yung gunting, pentel pen, extra ball pen, and puncher, tsaka stapler. Ayan. So, ito din DIY ko ulit. Ito yung kasi mga pamalit natin eh. No? Pamalit natin yan para hindi na tayo kukuha dun sa ating savings. Ayan. Ito, tapos ito naman sa GCash to. Ayan. So, okay sana. Wag lang, sana hindi nga lang to lagpas. No? Maganda nga sana. Kaso lagpas siya. So, yun lang guys. Thank you for watching. Kung saan ko pala siya nabili, ayan, sa Shopee. <laughs> Maglagay na lang ako ng link dyan. Bye!